Sumang-ayon ang Ukrayna sa halos lahat ng mungkahi ng Estados Unidos tungkol sa pagtatapos ng digmaan laban sa Rusya. Ito ay inihayag ng isang opisyal ng Amerika sa Columbia Broadcasting System News. Ayon sa kanya, may ilang maliliit na detalye pa na kailangang ayusin. Pero sa kabuuan, pumayag na ang delegasyon ng Ukrayna sa planong pangkapayapaan ni Trump. At dito lumitaw ang mga ulat na sa negosasyon sa Geneva, nagmula ang Estados Unidos sa pananaw na tama si Putin sa kanyang paniniwala na kayang sakupin ng Russian Federation ang buong Donetsk na rehiyon. Pinilit nilang sumuko ang Ukrayna at isuko ang mga teritoryong ito ng walang laban. Sa kabila nito, naalis agad ng delegasyon ng Ukrayna sa agenda ang ilang probisyon na laban sa kagustuhan ng sambayanang Ukrainyano. Samantala, sa Abu Dhabi, nag-uusap ang mga kinatawan ng Estados Unidos at Russia tungkol sa binagong plano ng kapayapaan pagkatapos ng Geneva. Pero sa Kremlin, sumisigaw na sila na hindi nila tatanggapin ang anumang bagong plano ng kapayapaan maliban sa isa na binubuo ng 28 na puntos at isinulat ng kanilang mensahe. Para sa Ukraine, dalawang bagay ang mahalaga. Una, ipinakita nating bukas tayo sa kapayapaan at pumayag sa plano ng kapayapaan. Pangalawa, pumayag ang Estados Unidos na palakasin ang kasunduang proyekto sa mga garantiya ng seguridad na iniharap kasabay ng 28 puntong plano. Kakaunti ang nagsasalita tungkol sa ikalawang dokumentong ito, pero mahalaga ito. Ibig sabihin, ang Washington ay may obligasyong bigyang pansin ang mga garantiya ng seguridad militar para sa ating bansa. Binabago nito ang lahat sa pinakaugat. Ako si Aleksey Pechiy. Talakayin natin ang paksang ito ng sabay-sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa video description. Dito kami nagpo-post ng mainit na balita agad-agad. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na sponsorship subscription gamit ang mga link na nasa description ng video na ito. Sumang-ayon ang Ukrayna sa kasunduang pangkapayapaan na iniharap ng mga Amerikano. Ayon sa isang opisyal ng Amerika at kay Rustem Umerov, tagapayo sa seguridad ng Ukrayna, sinabi sa Columbia Broadcasting System News na may pagkakaunawaan sa panukala ngunit kailangang pag-usapan pa ang detalye. Ipinahayag ni Umerov ang kanyang optimismo na maaaring pumunta si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukrayna sa Washington bago matapos ang Nobyembre upang tapusin ang kasunduan. Magbabahagi ako ng sipi mula sa opisyal ng Amerika.
Sumang-ayon ang mga Ukrainiano sa kasunduang pangkapayapaan. May ilang maliliit na detalye na kailangang ayusin pero pumayag na sila sa kasunduang pangkapayapaan. Dumating ang balita nang dumating si Ministro ng Hukbong Sandatahan ng Amerika na si Dan Driscoll sa Abu Dhabi para makipagkita sa mga opisyal ng Russia ukol sa binagong planong pangkapayapaan sa Geneva. Sa puntong ito, nagbibigay na kami ng senyales, pati na rin ang mga Amerikano, na pumayag kami sa planong pangkapayapaan. Ayon sa Columbia Broadcasting System News, walang agad na reaksyon ang Russia sa napagkasunduan sa Abu Dhabi at walang detalye mula sa mga opisyal ng Amerika o Ukraine. Tungkol sa kung ano ang nakapaloob sa huling alok, sinabi ni Umerov noong Martes, sumang-ayon ang Ukraine sa mga pangunahing kondisyon ng mungkahing pangkapayapaan sa gitna ng nagpapatuloy na negosasyon sa Abu Dhabi, kung saan kasali ang mga opisyal ng Estados Unidos, mga Ukrainian at mga Russian. Kasabay nito, nagpapahiwatig na ang mga Russian na hindi sila handang tumanggap ng anumang pagbabago sa planong pangkapayapaan. Mula sa 28 na punto na, paalala ko, ay isinulat nina Witkoff, Kushner at ang Russian na si Dmitriev. Sinisi ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov ang mga bansang kanluranin sa pagtatangkang baguhin at pahinain ang plano at pagsisikap ni United States President Donald Trump sa pag-aayos. Nakakatuwa, sa Washington, may higit 10,000 ang mga Amerikano sa gitna. Sa kampo ni Donald Trump, sinasabi nilang huwag tawaging plano ni Trump ang planong ito. Hindi kami ang nagmungkahi, ipinasa lang namin. Doon, nagsimula na silang maghugas kamay. Sabi nila, ito na ang pinal na plano. Ito na ang amin. Hindi na ito sa amin. Maling sinasabi ni Lavrov na nais ng mga Europeo baguhin ang planong pangkapayapaan ni Donald Trump. At syempre, ano ang sinimulang ipagbanta ng mga Ruso? Iginiit ni Lavrov na maaaring magbago ang sitwasyon kung aalisin sa dokumento ang mga napagkasunduan sa summit sa Anchorage sa pagitan nina Trump at ng kalbong diktador ng Russia na si Vladimir Putin. Sabi ni Lavrov, bukas ang Moscow na pag-usapan ang mga partikular na formulasyon pero iginigiit nilang panatilihin ang diwa at letra ng mga kasunduang ayon sa kanya ay naitala sa Alaska. Kung hindi, sabi ni Lavrov, magiging prinsipyo ang issue. Ipinapahiwatig ni Lavrov na kung hindi tatanggapin ng Ukraine at Europa ang kanilang planong pangkapayapaan, tiyak na magpapatuloy ang digmaan. Parang sinasabi nila, bakit kayo nagdadagdag? Kami, 28 puntos lang ang isinulat at doon lang kami payag. Pero sa tingin ko, napakatalino ng laro ng Ukraine ngayon. Sa Washington, naitala nila na tinanggap ng Ukraine ang planong pangkapayapaan ni Donald Trump at ngayon nasa panig na ng Moscow ang bola. Ayon kay Rustam Umerov, umaasa kami ngayon sa suporta ng aming mga European na kasosyo sa susunod naming mga hakbang. Inaasahan naming mabilis na maisaayos ang pagbisita ng Pangulo ng Ukraine sa Estados Unidos ngayong Nobyembre upang matapos ang mga huling hakbang at makapagsara ng kasunduan kay Pangulong Trump. Kasabay nito, iniulat ng isang opisyal militar ng Estados Unidos sa Abu Dhabi sa Columbia Broadcasting System News na si Driscoll ay naglaan ng oras sa pakikipag-usap sa mga kinatawan ng Russia at nananatiling optimistiko. Naghihintay sila ng normal na feedback mula sa mga Ruso para malaman ang susunod na hakbang. Pero para sa Ukraine, may isa pang tagumpay dito, masasabi ko. Ito ay isang hiwalay na dokumento tungkol sa mga garantiya sa seguridad at ang dokumentong ito ay talagang inilabas sa labas ng balangkas ng planong pangkapayapaan na binubuo ng 28 na punto na ngayon ay 9 na lang. Ayon sa dokumento, layunin ng Estados Unidos na mag-alok ng katiyakan sa seguridad na katumbas ng Artikulo 5 ng Kasunduan ng NATO na nag-uutos sa mga miyembro na tumulong sa pagtatanggol ng bansang NATO na inaatake. Ngunit ang dokumentong ito ay pinalakas pa sa Geneva ayon sa mga ulat ng mga source ngayon. Isinulat ng publikasyong Axios na pumayag ang Estados Unidos na palakasin ang draft ng kasunduan tungkol sa mga garantiya sa seguridad na inihain kasabay ng plano ng source mula sa 28 na punto. At ngayon, ang na-update na karagdagang kasunduan ay nangangahulugan ng paggamit ng militar na lakas ng Estados Unidos kung muling aatakehin ng Russia ang Ukraine. Gaya ng alam ninyo, malaki ang pagbabago ng sitwasyon ngayon. Ayon sa impormasyong lumabas, nakasaad sa karagdagang kasunduan sa seguridad na kung muling aatake ang Russia sa Ukraine, maaaring gumamit ng militar na aksyon ang presidente ng Estados Unidos. Paniniktik, estadistikal na suporta, mga ekonomikong at diplomatiko na kasangkapan. Ayon sa ikalawang punto, nangangakong magkakaisa sa pagkilos ang NATO countries tulad ng Pransya, United Kingdom, Alemanya, Polonya, Finland at Estados Unidos. Ibig sabihin, kapag nakialam ang Estados Unidos sa militar, susunod din lahat ng pangunahing miyembro ng NATO. Ang ikatlong punto ay nagsasaad na ang kasunduan ay bisa sa loob ng 10 taon at maaaring mapalawig. Dito, klaro na dapat tanggalin lahat ito. Hindi naging madali para sa delegasyon ng Ukrayna dahil ayon sa Financial Times, maaaring pumayag ang Ukrayna na bawasan ang sandatahang lakas hanggang 800,000. Ayon sa Financial Times, pinakamahirap sa bagong plano ang usapin sa teritoryo at seguridad mula sa Estados Unidos na dapat talakayin nina Volodymyr Zelensky at Donald Trump. Bukod pa rito, sinabi ng isang Amerikanong opisyal na kinapanayam ng Columbia Broadcasting System News ang nagsabi na sa administrasyon ni Trump, inaasahan nila na sa anumang paraan ay sasakupin ni Putin ang buong rehiyon ng Donetsk, maaaring sa pamamagitan ng negosasyon o sa pamamagitan ng lakas militar. Ayon sa kausap ng Columbia Broadcasting System, kahit na opisyal na hindi tinataya ng Estados Unidos kung natatalo ba ang Ukraine sa silangang bahagi, ipinapakita ng galaw ng labanan na lumalakas ang presyon mula sa Russia.
Tinawag din niyang nakakabahalang senyales para sa depensa ng Ukraine ang pag-usad ng mga tropang Ruso sa paligid ng Pokrovsk, isang mahalagang sentro ng lohistika ng Ukraine na tinatawag ng mga Russian media na mga tarangkahan. At ito mismo ang ginamit ng mga Amerikano para pilitin ang posisyon ng delegasyon ng Ukraine. Pero, gaya ng nakikita natin, hindi ito nagtagumpay. Sa ngayon, hinihintay natin ang reaksyon ng mga Ruso matapos ang pagpupulong kay Driscoll sa Abu Dhabi. Ayon kay Sergei Lavrov ng Ministry of Foreign Affairs Russia, hindi tatanggapin ng Russia ang anumang paglayo mula sa 28 puntong orihinal na plano sa bagong dokumento. Ganito rin ang sinabi kahapon ng tagapayo ni Putin na si Ushakov, at ito ang pangunahing punto. Ano kaya ang gagawin ni Donald Trump kung tanggihan ng Russia ang bagong planong pangkapayapaan? Mahalaga na napatunayan nating sinusuportahan ang planong pangkapayapaan, handa tayong makipagkapayapaan at ayaw ng digmaan. Ngunit kailangan natin ng malinaw na garantiya sa seguridad. Mahalaga ito, kaya dito ko ilalagay ang ellipsis. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa ibaba, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at huwag kalimutang mag-like. Yan lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.